Morning.
Master.
Pati nga ano mo?
Hindi.
Ba't ganun siya maglakad?
Eto ay merong
Ano, may osteoarthritis daw.
Osteoarthritis ba yun? Parang sa singit ah, hindi naman sa singit.
hindi.
Dito.
Meron, parang meron siyang tumubo sa sinasabi niya dito.
Spar? Parang may tumubo.
May tumubong buto.
Hindi tumubo yan, pilipit yung ano mo eh.
Ah,
Pilipit.
Pilipit.
ito.
Meron sa kaliwa?
Ito,
Ang bango.
tsaka ito.
Baliktad dyan, pag yan. Ay, sinabi mong tumubo.
May tumubo daw na buto.
Oo.
Maliit.
Na maliit daw.
Bone spar ang tawag doon. Ito, ayan oh.
Asan yung papel, yung ano, yung result nung ano?
Yan. Yan. Tsaka yan oh.
Mm.
Pag yan nagkadikit, ibig sabihin yan, bugbog na kayo sa arthritis. Yung ano nyo, dali ah. Kailan nyo, ang tigas niyan tignan. Nakadikit siya. Yun ang mali dyan. Yung patela.
Wala
Yan oh. Yan ang mali dyan. Pag may nakikita kayo mga ganyan, sobra-sobrang mga ganyan.
Mm.
Tsaka nakapakat yan. Nakapakat. Oh, pakat na pakat oh. Dapat yan pag sa x-ray makikita nyo hiwalay yan.
Nakahiwalay dapat.
Oo. May allowance yan. Dito naman sa anterior view, yung mga nasa gitna mo dumikit.
Wala nang ano, collagen.
Yo! The meniscus natin napupudpud yan.
Oo.
Walang collagen nga.
Meniscus tibial plateau.
Almost ano na to, master.
Kaya uminom siya ng ano ngayon eh, collagen. Kulang na, kulang.
Huwag na kayo uminom-inom ng collagen.
Ah.
Paa ng manok ang original na collagen. Kumakain ka ba nun?
Oo, ito nagtitinola.
Yan. Tinolang paa ng manok. Lasugin nyo ng todo. Pakuluan nyo ng todo. Lagyan nyo ng malunggay.
Oo.
Yan ang ulam of the year. Collagen. Yung may mga problema sa mga joint-joint.
Ano, almost.
Minimal spar are seen in the margin of the both. Patella.
Patela.
Hindi doon ang tinuturo mo kanina.
Oo.
Hindi. Sa patella kami problema. Ayan oh.
Oo.
Both femoral tibial condyle, both knees joint space are narrowed. Narrowed. What is narrowed? Both joint space are narrowed.
Pero hindi papag pagkipot.
Pagkipot. Narrowed pagkipot.
Kasi yung mga ano, nagkikiskisan na.
Degenerative osteoarthritis.
Oo, parang
Yung buto sa buto na.
Opo, nagtatama nga eh.
Kaya masakit pag naglalakad.
oo.
Ilang taon na kayo?
55. Kapag ito natatapak ko, yan ang masakit. Nakakalakad naman ako, subalit di okay lang dito. Pagdating dito, masakit na. Kasi parang, oo, parang umahalo na dito.
Kasi may spar na yan. May mga spar.
Siyempre, effective.
Sige, hubarin mo yung medyas mo. Higa ka dyan. Tingnan natin kung ano pong mababago dyan. Sa hagdan, nahirapan ka? Hindi.
Ha?
Hagdan.
Hindi naman.
Hindi naman.
Oo.
Pero sa diretso, parang ano ah.
Oo.
Parang di madiretso yung ano.
Oo.
Kala ko, sige naman, ganun lakad niya.
Tingnan mo, oh. Hindi naman sa pag-ano, medyo bumakang na kayo.
Sakang, sakang
Oo.
Saan talaga siya?
kasi, sakang.
Hindi dati.
Sakang, sakang siya dati.
Ah, okay.
Talagang sakang siya.
Sige.
<laughs> Baka pwede ituwid mo.
Pwede natin ituwid to, pipit-pitin natin ang maso.
<laughs> Para hindi maging ano, maging beke.
Mamasuhin.
Beke naman.
Mamasuhin na natin.
Almost to ano, eh.
Hindi, kung talagang ano, mayroong tao kasing ganito. May taong nakapiki.
Oo, nasakang. Oo.
Tsaka nagtutunugan, master, oh.
Eh, kaya wala nang
Sir.
Ay, aray!
collagen.
Masakit.
Sir, talaga, ang nakalagay sa inyo, osteodegenerative change.
Osteo. Oo.
Osteodegenerative change with osteoarthritic.
Osteoarthritis.
Talagang tutunog-tunog yan. Normal na yun. Kasi nga, may mga spar na tumubo.
Oh.
Both knee spar are seen, nakalagay. Tapos, both knee, the space is narrowed.
Mm.
Narrowed, nagkikipot lang. Siyempre, pag kumipot na siya, mag-i-scratching yung bones to bones kagad.
Nagkikipot. Yun nga, oh.
Bone to bones, bone to bone na.
Hindi na mawawala yung ano nito, pero yung pain, yan.
Kumikirot sa gabi pa.
Kasi kumakain kayo ng bawal.
Matigas ang ulo niyan.
Pag kumakain kayo ng bawal, ano ang mga bawal? Mag self-research kayo, ano yung bawal sa arthritis? Kasi kahit pa nakahiga kayo, kahit hindi kayo natumba o hindi kayo na ano, kahit nakahiga kayo sa malambot na malambot na kama, pag kumain kayo ng bawal, yung buto mo parang humihinga, kumikirot-kirot, parang may pumipintig-pintig sa buto mo.
Mhm. Parang gano'n nga.
Ganun ang pakiramdam nito. Kahit hindi ka natumba. So, mag self-research tayo kung ano yung pinakabawal sa mga arthritis, o anong kinakain.
Mabuto-buto.
Yan, bawal yung mga marog.
Mga buto ng beans.
Gano'n gano'n pa naman sa ano, sa Saudi, eh, puro baka rin.
Saudi ka ba?
Oo.
Naku eh, puro...
Baka, kambing, di ba? Mga ano yun.
Saan ka ba banda ron?
Riyadh.
Ah, sa kabila.
Ay ko.
Para mapantay natin yan. Ito, tigas oh. Ang sarap tumunog. May wagang pao, Roy.
May hiwagang.
May wagang pao.
Saan ba nakakabili niyan? Diyan sa grocery yata yan.
Kahit itong pao na to, kahit saan kayo makakabili to, sa leading drugstore, sa mga malalaking tindahan, kahit nga sa medyo maliit na tindahan, sikat na to.
Oo, sa Mercury yata yan.
Sikat na sikat to. Itong pao, ito ang 3M. Gamit ni Master 3M, ang Pao Liniment. Gawa ng Aldrich.
Ah, ano yan? Sponsor ba?
Kaibigan natin yan.
Sponsor.
Mahusay yan, kita nyo naman. Try and compare.
Paglakad mo mamaya, maobserbahan mo kung the same pa rin yung pain or, wah, gumaan na. Oh, lalo sumakit, master.
Eh, yung ano pa naman dun yung CR dun, yung flat yung ano, bowl. Kaya kapag
Hindi, pag sa mga Christian, ano ba yung boss mo?
ano.
Pwede mo ipasadya yun. Sa Saudi kasi, ang banyo ron, butas
Oo.
Flat lang.
Oo, <laughs> flat.
lang, flat na flat.
Ano yung parang saki flat flat yung
Kapag umupo ka, pagtayo mo wala na, masakit na yung ano mo.
Hindi, ang ginagawa, pagka alam nila yung mga ibang amo, pag alam nila may mga Kristiyano, naglalagay sila ng bowl.
ano, yung bowl nila.
Oh, sabagay yung iba nga, oo.
Request mo.
Di na? Wag pa yung re-request eh, hindi na siya babalik.
Oo, kaya nga kaya nag-exit ako dahil nga diyan, eh.
Hindi ka na babalik. Eh, hindi na pala ibabalik eh.
Eh, kaya kung halimbawang mababalik yung ano, apply ulit.
Mas masarap, ilang taon na ba kayo ngayon?
55.
5 years pa para mag 60.
Oo, eh, kung 'di lang sumakit 'to.
Dati walang ano eh, walang age limit sa ano, pero ngayon meron na eh.
Eh, oo,
Pero kayong professional na, mabilis pa kayo matanggap niyan. Kumbaga may
Oo, kasi kaila
Pagka ano na, pag tawag dito,
experience na kayo eh.
Kasi kailangan kapag ganito yung posisyon ko kasi sa printing ako, eh.
Printing. Ay, hindi naman kailangan ng age bracket dyan.
Oo. Oo, hindi.
pag skilled ka na.
Oo, basta skill
Pero pagka sa mga mall,
Oo na.
Ay, wala.
dati, di ba, nakikita mo may mga 65, 70, nasa mall pa rin.
Mm.
Walang mga bracket-bracket.
Basta kaya.
Basta kaya. Pero ngayon, nung pagpasok ni ano, MBS, meron na.
Ano, diretso mo ah. Lakad ka.
Oo, ay masakit.
Sige, lakad.
Masakit.
Kanan, kaliwa.
Parehas. <laughs> Kapag natatapak ko 'to.
Parehas? Ah, yan dyan. Sige, higa ka. May spar pala.
May,
Sorry, sorry. Sige, higa ka.
Kapag natatapak ko 'to magkabilang ano.
may arthritis.
Di, iba yan, iba yan. Magka ano yung ano yan. Ito yung sagot yan, oh.
Magkaiba.
Ah.
Hindi kasi, hindi ito.
Oo.
Meron kayo tinatawag na heel spar bone.
Mm.
Oo, heels.
Heel spar bone. Although may spar na yung knee mo, magkaiba to.
Ako rin kaya masakit dito ko.
Pero mas masarap tong adjustment nito.
Ako nga magpaganyan nga ako.
Roy. Relax lang ha. Huwag labanan ha.
Heels. Ang tawag dyan?
Heel spar bone. One more time.
Oo. Sparbone.
Heel spar bone. Ang heel spar bone ay makikita rin sa x-ray. Pero wala kang x-ray eh. Sabi mo pag masakit ha. Ito. Ha?
Hindi, wala.
Ito.
Wala.
Sa gitna.
Wala.
Dito.
Wala.
Dito sa kabila.
Wala.
Dito sa kabila.
Wala.
Dito.
Medyo.
Eh, okay. Dito sa kabilang gilid.
Ayan, 'yan.
Yun. Dito sa kabila.
Ayan, wala.
Oh.
Wala.
Ito, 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 ito.
Oh, 'yan, 'yan.
Yan, okay. Tiis lang ha. Tupi mo muna to.
Aray.
Sparbo.
Pwede kaya akong magpaganon.
Ay.
Sir, umiwas na kayo sa masyadong maano ng ano. Yung mga maro. Tsaka yung mga beans, beans.
Munggo.
Sobrang aalat. Mahilig ba kayo sa maalat?
Oo nga.
Sobrang mamamantika.
Oo. Yan.
Doon, eh, ngayon pagdating dito wala talagang dineta ako ni misis, eh. Aray.
Puro prito doon eh. Puro prito.
Aray ko.
Oo, bawal. Hindi naman. Sa Saudi kasi hindi kumakain ng mga sinabawang isda.
Oo.
Puro prito lang dun na may coriander.
<laughs>
Lahat ng isdang pinrito, iisa lang lasa kahit anong gaano kamahal yung...
Puro prito.
No, napapansin mo?
Oo, oo, gano'n nga.
Kahit gaano kamahal yung isda, pag pinrito, hindi na mawawala yung ano nito, sir, yung mga clicking-clicking.
Oo.
Bugbog ng spar yung ano mo. Lalo sa tukod mo.
Anong gagawin? Wala na.
Wala, yayakapin niya na yung mga tunog na yun.
Hmm.
Dito.
Ayan, 'yan.
Masakit yan?
Lifetime na yun.
Oo.
Okay.
Lifetime na yun.
Ay.
Yan, dito sa kabila. Wala.
Wala.
Dito.
Wala.
Dito.
'Yan, 'yan.
Okay. Dito.
Wala.
Balik tayo ron.
Ayan, 'yan, 'yan.
Yan. Magkaiba to eh.
Oh, 'yan.
Sparbone ang tawag dito.
Hmm. Aray.
Ayan din, masakit din sa
Uy.
masakit.
Ang sakit.
Parang
Tiis lang eh. Mamaya maluwag na yun.
Aray. 'Di ba basta merong parte diyan sa ano, patungo sa
Ah.
puso.
oo, diyan sa parteng ganyan.
Dito yun sa gitna.
Ay, sa gitna.
Kasi may sakit siya sa puso.
Dito yun. Oh.
Sa gitna.
Oo, dito yun. Yan. May sakit ka sa puso?
Oh, may heart, ano siya, failure.
Heart failure?
Buti nakapasa ka sa medical.
Hindi kasi noon wala pa.
Oo, mula nung
Doon lang siya nagkaroon ng sakit, mga sakit niya.
Dito sa taas yun, ha? Roy Peng, ano.
Oo. Kaya
Ito yung sinasabi sa'yo na hindi yan connected doon.
Uh-huh.
Heel spur bone ang tawag dito. Iba to. Kaya pag tinatapak mo, sobrang sakit.
Masakit.
Oh.
Para ka nakatapak ng bato na matulis.
Oo, gano'n. Oo, kaya umaano rito, epekto agad, eh, sabi ko naku.
Huwag kang ano, huwag kang kumain. Huwag kang magpaa sa tiles. Nakapaa ka ba sa bahay nyo?
Hindi.
Hindi, nakatsinelas.
Nakatsinelas.
Palagi ka magsisinelas, ha?
Dapat makapal ano yung tsinelas.
Kasi
O kaya yung may tusok-tusok.
malamig, oh. Eh, kaya dinisenyo yun para sa mga ganon.
Mhm.
Yung may parang bukol-bukol.
Yung may tusok-tusok.
Oo, gano'n.
Dinisenyo. Mga sa palengke meron nun eh. Ito mo, unti-unti humihina. Heel spur bone.
Pag manipis pa doon yung masakit eh, pagtatapon.
Mga 4 na araw, maobserbahan mo to. 1, 2, 3, 4. Pahina ng pahina ng pahina.
Mhm.
Kaya mo na siyang idiin. Wag ka lang, tatandaan mo, basta sa tiles.
Kasi matigas ang tiles.
Tsaka malamig.
Oo,
Nakakangilo ng buto yung ano eh. Katulad mo, mayroon kang arthritis. Pag malamig ang panahon, tapos nakakain ka ng ano, gumaganon yung buto. Parang humihinga-hinga, pipintig-pintig.
Parang humihinga.
Sige, lakad ka. Sinelas ka.
Tsinelas ko. Gamit yung tsinelas. Tumutunog.
Walang problema yung tunog. Sabi ko kasi, yayakapin mo na yan eh. Oh, ano?
Hanggang sa pagtanda, hanggang sa ano na.
Oh, basta man.
Ano?
Aray ko.
Ano yan, tatayo ka?
Hindi, kapag nakaupo akong gano'n, kapag tumayo ako, ayan umaano na, masakit.
Tatayo. Masakit.
Arthritis nga yan eh.
Arthritis.
Arthritis. Ang tangi lang magagawa natin dyan, yan, mawala yung konting pain.
Arthritis.
Pero yung mga spar na yon, andyan yan, hindi na mawawala yan eh.
Doon pa rin.
Yun ang pinakakalaban natin sa ano, sisirain kasi ng arthritis yung ano, pinaka-surface ng mga ano natin, mga cartilage, yung cartilage natin.
Buto. Mga litid.
Mahirap yung lakad mo, sumasaktan ka eh. Oh.
Ko.
Pero bawal sa'yo magtalon. Bawal nga ang jogging sa kanya.
Mild lang pwede. Mild lang.
Walking lang, walking.
Mas mabilis na ano.
Talaga umano yung buto ko. Dapat pala ano
Stress stretching din, ma'am, sir.
oo, sa.
Imbis na happy-happy together eh.
<laughs> Oo.
Okay. Sige, sir. Yan lang muna ang maiano natin. Tapos,